Okay, ito yung ginawa natin. Bububungan na natin to. Ayan. Lagayan ng firewall. Sa taas ng bubong. Sa taas tayo ng bubong. Ayan ah. Ang dami. Ah, kaya pala nagbabarado. Marami pala siyang ano. Yang mga dahon, oh. Ayun, oh. Mga puno dito. Ang dami, oh. Kaya pala ang daming mga dumi, oh. Buti na lang may ano. May ano siya. Net. Naglalaglagan ng mga damo. Buti walang damo, walang sa loob, oh. Dahil nasa niya lahat. Yan. Pag mataas ang puno na hindi maputol. Ganun ang gagawin natin. Nga pala tayo sa taas ng ano. Kasi ito naman, pag nagawa rin siya ng alulod, ganun din ang gagawin. Marami rin puno sa taas eh. Maraming puno sa taas. Ayan. Talalelo, talala.
Ay, mababa yan! Ay, huwag ito yan!
Gagi. Ayan. Yan ang ating ito yung kapaligiran.